Mapanganib kaya bawal sa ilang bansa. Kaya mula sa isang aso na kayang kagatin ng metal hanggang sa aso na mas malaki pa kumpara sa tao. Una ay tingnan natin ang wolf dog. Ang mga lobo ay nakakatakot at matatagpuan lamang sa kabundukan. Ang mga wolf dog sa kabilang banda ay mga alagang ayop ng iilan. Tulad ng pangalan, ang mga hayop na ito ay hybrid ng lobo at aso. Napakalaki at mataba rin dahil bahagi sila ng mabangis na lobo. Hindi sila magagamit dahil sa kadalasang makikita sa kabundukan na kung saan ay mas gusto nilang pumatay ng ibang hayop. Kaya't bawal ang mga wolf dog sa halos lahat ng maraming bansa sa buong mundo, gaya ng Europa at maraming states sa U S A. Ang dahilan ay minsan napagkamalan ng mga wolf dog ang mga bata bilang hayop at nagiging agresibo sa kanilang atake. Susunod ay tingnan naman natin ang Kangal. Ang mga Kangal dog ay galing sa Turkey at itinago para bantayan ang mga alagang hayop mula sa mas malalaking mga hayop. Dahil dito sila ay napakatapat at sobrang nakakatakot. Isang Kangal dog lang ay kayang bantayan ang daan-daang tupa. Napakalaki at maaring umabot sa one hundred fifty pounds ang kanilang timbang. Sobrang protective sila sa kanilang mga may-ari, kaya't minsan ay madaling umatake. Bawal ang mga Kangal dog sa maraming bansa. Ang kanilang kagat ay pinakamalakas sa lahat ng aso sa mundo. Ang lakas ng kanilang kagat ay umaabot ng seven hundred forty-three P S I, kaya kung ikaw ay kakagatin ng Kangal ay hindi ka na makakawala. Ang kanilang kagat ay napakalakas, natatagos sa ibang bagay gaya ng bakal. Kaya't kung balak mo magkaroon ng Kangal bilang alaga, ay siguraduhin mong bawal sila sa bansang kinaroroonan mo at siguraduhin maayos ang kanilang pagsasanay. At ngayon ay tingnan naman natin ang guard dog. Ang guard dog ay isang bihirang uri ng aso mula sa India at Pakistan. Ang mga asong ito ay ginagamit para sa pangangaso, pagbabantay at pakikipaglaban. Tama, maraming guard dog ang ginagawang hunter. Sila ay hybrid ng bully cutter at gold terrier. Kilala ang mga guard dog sa kanilang aggression at bilis. Umaabot ng ninety pounds ang bigat, kaya't napakabilis nilang tumakbo. Kailangan nila maayos na pag-iensayo. Hindi mo sila dapat iiwanan ng mag-isa kasama ang mga bata o ibang alagang hayop. Ngunit kapag ang illegal dog fighting ang pag-uusapan, ay madalas na natatagpuan ang mga guard dog. Kamakailan lang, ipinagbabawal ang mga guard dog sa New York City dahil ginagamit sila sa maraming laban ng aso, kung minsan ay nangangagat ng mga tao. Ang mga guard dog ay maaring maging magandang alaga, ngunit kailangan ng matinding ensayo.
At ngayon ay tingnan naman natin ang Fila Brasileiro. Ang asong ito ay nagmula sa Brazil at madalas ginagamit bilang mga asong pulisya sapagkat mahusay silang mag-trace ng mga bagay-bagay. May napakadilim na nakaraan din ang mga Fila Brasileiro. Noong legal pa ang pagkaalipin sa Brazil, ginagamit ang mga asong ito bilang mga gwardya upang pigilan ang mga aliping tumatakas. Sila rin ay gumagala at humahabol sa mga nakatakas na alipin, kaya't sila ay tinuruan na manghuli ng mga tao kaysa sa mga hayop. Ito ang dahilan kaya sila ay napakalakas at mabilis at bawal rin sila sa maraming bansa gaya ng U K. Ngunit sa ilang bansa ay ginagamit pa rin sila bilang mga asong bantay sa mga alagang hayop. Ngayon ay tingnan naman natin ang Tibetan Mastiff. Ang Tibetan Mastiff ay malalaki at dominanteng aso mula sa Tibet. Napakahirap nilang turuan at kung minsan ay napaka-agresibo. Ang ilan sa mga Tibetan Mastiff ay mas malaki pa kaysa sa mga tao, kaya't madalas silang inaakalang pinuno ng tahanan. Marami ang gumagamit ng Tibetan Mastiff bilang mga asong bantay sapagkat sila ay malakas at nakakaduwag. Bawal rin sila sa maraming bansa tulad ng Malaysia, Maldives, Bermuda Island, Australia, Canada at maraming states sa U S. Ngunit kahit hindi ay siguradong ayaw mo ring mag-alaga ng isang Tibetan Mastiff. Bukod sa kanilang agresibong disposition ay napakamahal din nila. Madalas na nabebenta ang mga asong ito ng apat hanggang anim na libong dolyar at ang pag-iensayo sa trainer ay mas mahal pa. Susunod ay ipapakita ko sa iyo ang mga Kuvasz. Ang mga asong ito ay maaaring magmukhang maganda, ngunit nakakatakot din. Ang mga puting asong ito ay nagmula sa Hungary na napakalakas, kaya't hindi dapat sila pinapalapit sa paligid ng mga bata o ibang alagang hayop. Napakahirap din nilang turuan, kaya't kung ikaw ay isang baguhang may-ari ng aso, ay hindi mo dapat bilhin ang Kuvasz. Bawal din sila sa maraming bansa ng Europa at maraming states sa U S. Kailangan ng matinding ensayo at malakas na trainer para alagaan ang Kuvasz. Pero kung naalagaan ng tama ay mahusay silang asong bantay para sa mga alagang hayop dahil sila ay territorial. Susunod ay tingnan naman natin ang Tosa Inu. Ang mga Tosa Inu ay nagmula sa Japan at orihinal na itinatag para maging mga asong panglaban. At nakakagulat na sila pa rin ay ginagamit sa mga dogfighting. Sila lamang ang uri ng aso na lehitimong itinatag sa Japan para sa laban ng aso, kaya't hindi nakakapagtaka na sila ay napaka-agresibo. Bawal rin sila sa maraming bansa, kabilang na ang U K. Sila ay maaksyon ngunit mabigat din, nagbibigat ng one hundred forty pounds, subalit may ilang bumibigat ng hanggang two hundred pounds. Isipin mo, two hundred pounds ng purong kalamnan na tumatakbo patungo sa iyo. Ang kanilang instinct ay mabangis kaya't minsan ay kumakagat sila ng tao. Ang Tosa Inu ay may lakas na kagat na five hundred fifty-six P S I, kaya't kung sila ay kumagat sa iyo ay hindi ka na agad makaka-recover.
Susunod ay tingnan naman natin ang pitbull. Ang mga pitbull ay maaring ang pinakakilalang lahi ng aso sa buong mundo. Ipinagbabawal ang mga pitbull sa U K mula noong nineteen ninety-one. Ito ay matapos sa labing limang nakakamatay na pag-atake ng pitbull sa U K at ilan sa mga biktima ay mga bata pa. Ang mga pitbull ay ginagamit rin sa dogfighting, kaya talagang ang mga tao ang may sala kung gaano sila kaagresibo. Ang mga pitbull ay kilala rin bilang isa sa mga pinakamascular na lahi ng aso sa mundo. Sila ay maaaring maging magandang alaga kung sila ay maayos na matrin, ngunit sa U S A, isang pitbull ang pumapatay ng mamamayan kada labing pitong araw. Sila ay bawal sa ilang estado gaya ng New York, Kansas at Missouri. Ngunit sa labas ng U S ay bawal rin sila sa maraming bansa. Susunod ay tingnan din natin ang Cane Corso. Ang mga Cane Corso ay nabibilang sa pamilya ng Mastiff. Sila ay napaka-agresibo. Maaari silang maging magandang alaga, ngunit kapag nakikita ka nilang kalaban, sila rin ay maaaring mapanganib. Kapag nakakita ka ng Cane Corso, ay kailangan mong kumilos ng napakabagal sa paligid nito. Kung masyado kang mabilis gumalaw, ay maaaring matakot ito at baka kagatin ka. Sila ay napakamasipag at matalino, kaya't maaari silang matrin bilang mga magaling na asong bantay. Kahit noon pa, ginagamit na sila bilang mga aso ng digmaan ng Roman Empire. Kaya't ang mga asong ito ay natuto na magiging agresibo sa loob ng mga siglo. Ang kanilang anyo ay maaaring maging nakakatakot, kaya ginagamit sila bilang mga asong bantay sa bahay sa maraming peligrosong bansa. Ipinagbabawal ang mga Cane Corso sa maraming bansa sa buong mundo kasama na ang U K at Canada. Ang lakas ng kanilang kagat ay umaabot ng seven hundred P S I. Kung kaya't sila ay may ikalawang pinakamalakas na kagat sa lahat ng aso. Sa wakas ay tingnan din natin ang Akita. Maaring mukhang nakakaakit ang Akita, ngunit huwag kang magpapaloko. Ang mga asong Hapones na ito ay maaaring maging problema kung ikaw ay magalit sa kanila. Ginagamit sila para sa pangangaso at protektahan ang kanilang may-ari. Sila ay naging mga asong bantay para sa mga maharlikang Hapones. Sila ay medyo agresibo sa ibang mga aso at mga taong hindi niya kakilala, kaya't bawal ang mga Akita sa iba't ibang mga lugar sa U S. Sila ay kilala bilang ang pinakatapat na mga aso sa mundo.